Binalaan si President Vladimir Putin ng isang Russian foreign policy expert na maaari siyang maharap sa isang matinding backlash sa loob ng kanyang bansa kung ipagpapatuloy ang pinaplano niyang pagsalakay sa Ukraine. Nagbabala ang Armed Forces Minister ng United Kingdom na si James Heappey ngayong linggo na ang isang pag-atake ng Russia sa Ukraine ay maaaring mangyari ng walang abiso. Sa kanyang pagsasalita sa Sky News, nagbabala si Heappey na maaaring umatake at bombahin ng Russia ang Eastern Europe sa loob lamang ng ilang minuto pagkatapos magbigay ng utos ni Vladimir Putin. Sinabi niya na ito ay napaka-imminent at hindi rin niya masasabi na ito ay tiyak na mangyayari. Naglabas si Heappey ng babala matapos himukin ng Foreign Office ng United Kingdom ang mga British nationals na umalis kaagad sa Ukraine noong nakaraang linggo dahil sa banta ng pagsalakay ng Russia. Naniniwala naman ang mga opisyal ng Estados Unidos na ang Russia ay maaaring maglunsad ng isang pagsalakay sa Ukraine ngayong linggo, ngunit sinabi ng ilang mga opisyal na mayroon pa ring nananatiling pag-asa na magkaroon sila ng isang diplomatikong solusyon. Pinalibutan ng Russia ang Ukraine sa tatlong panig na mayroong mahigit sa 100,000 mga sundalo na nagtipon sa border ng nasabing bansa. Ngunit patuloy pa rin na itinatanggi ng Moscow na magsasagawa sila ng anumang pagsalakay. Sinabi naman ni Dr. Paul Flenley sa media, isang senior lecturer sa politika sa University of Portsmouth at isang dalubhasa sa foreign policy ng Russia, na mga consequences ng isang pagsalakay ay napakalaki. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang kanlurang bahagi ng Ukraine ay sumanib sa Ukrainian Soviet Socialist Republic na naging dahilan upang ang buong bansa ay maging parte ng Soviet Union. Nabawi nito ang kanilang kalayaan noong 1991 matapos bumagsak ang Soviet Union.
Maraming mga Russians, kabilang si Vladimir Putin at iba pang mga opisyal na nasa loob ng Kremlin ay itinuturing pa rin ang Ukraine bilang bahagi ng Russia. Si Vladislav Surkov, ang kanang kamay ni Vladimir Putin na binansagang ang pinakamakapangyarihang tao na hindi pa nakikilala ng lahat, ay nagsabi sa isang panayam noong 2020 na hindi umano nag-i-exist ang Ukraine. Kahit na ang Russian na lingwahe ang ginagamit sa buong Ukraine, ipinaliwanag ni Dr. Flenley na ang bansa ay hindi umano nagkakaisa sa suporta nila para sa Russia. Ipinaliwanag din ni Dr. Flenley ng isang simpleng pagsalakay ay hindi magiging madali para sa Russia dahil kung sasalakayin nito ang Ukraine at sakupin ang Kiev, kailangan pa rin itong isecure ng Moscow. Samantala, sa ibang kaganapan naman, dalawang aircraft carrier ng Estados Unidos ang pumasok sa pinagtatalunang South China Sea upang magsagawa ng mga pagsasanay, sinabi ng Department of Defense noong nakaraang linggo. Ayon naman sa isang senior commander ng US Navy, ng hakbang na ito ay upang i-reassure ang mga kaalyado ng Washington sa rehiyon at ipakita ang kanilang determinasyon na kontrahin ang masamang impluwensya umano ng China. Ang pinagtatalunang waterway ay isa sa mga dahilan kung bakit mataas ngayon ang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at China. Pilit na inaangkin ng komunistang bansa ang South China Sea at nagtayo rin ito ng mga artificial islands sa lugar. Samantala, regular naman na nagdi-deploy ang US Navy ng mga warships malapit sa mga artificial islands upang hamunin ang maritime claim ng China na kung saan ay ikinagalit naman nito. Sinabi ng US Department of Defense ng dalawang aircraft carrier ng US Navy na pinangungunahan ng kanilang mga flagships na USS Carl Vinson at USS Abraham Lincoln ay nagsimula ng magsagawa ng operasyon sa South China Sea noong linggo. Ang mga carrier groups ay magsasagawa ng mga pagsasanay kabilang na ang mga anti-submarine warfare operations, air warfare operations at maritime interdiction operations upang mapalakas ang kanilang combat readiness, sinabi ng US Navy sa kanilang pahayag.
Ang pagsasanay ay isasagawa alinsunod sa international na batas at magaganap din ito sa isang international na karagatan, idinagdag ng US Department of Defense, subalit hindi na ito nagbigay ng karagdagang detalye tungkol sa kanilang operasyon. Sinabi naman ni Rear Admiral J.T. Anderson, ang commander ng strike group na USS Abraham Lincoln, na mga ganitong operasyon ay magbibigay daan sa kanilang serbisyo upang mapabuti ang kanilang combat capability, bigyang katiyakan ang kanilang mga kaalyado at partners at ipakita ang kanilang determinasyon bilang isang Navy upang matiyak ang estabilidad sa rehiyon at labanan ang masamang impluwensya ng China. Ang dalawang carrier strike groups ay iniulat noong nakaraang linggo na nagsanay rin umano kasama ang Japanese Navy sa Philippine Sea at sa karagatan na matatagpuan malapit sa silangang bahagi ng Taiwan.